Ano nangyari sa ano ni ISUSU? Sa puwet na ano?
Napalo.
Napalo yung puwet ni ISUSU. Kawawa. Ang lubog.
Ano? Ano? Susu.
Yupi.
ISUSU.
Tamang prepare lang kami, mga Paps Idol. Going na tayo sa tambayan. Prepare lang tayo. Ito na yung mga ating mga itlog para sa ating sisig. Kita-kits ulit tayo doon. Lalo na sa mga hindi nakaabot kahapon. Yeah. Okay, mamaya ulit. Mga Paps Idol, dito tayo sa kanto ng Kiskisan. May trahedyang nangyari, nalaglag yung mineral, ubos yung tubig. Malupit, pag preno ko, tumama rin si Seb. Ayun, oh, laki ng lubog ni ISUSU. Oh. Bale, re-repair na lang natin yung bukas. Ayan, oh, lubog, oh. Lubog, Paps Idol, dahil sa toothpick. Ayan, oh, laki ng tama ni ISUSU, mga Paps Idol. Bukas, eh. Ayan, oh.
Gusto ko, ako na lang.
Durog, Paps Idol. Bukas, eh, repair natin yan. Maglalatero tayo bukas, mga Paps Idol. Abangan ninyo ang vlog natin bukas. Wawa naman si ISUSU. Kaya mo, ISUSU, papa-wash over ka namin pag nagkapera tayo. Eh, tuloy lang. Kasama talaga yan sa lahat. Okay, let's go. Mamaya ulit. So, andito na nga uli kami sa kampo. Bumalik kami dahil hindi may nakalimutan ulit. Bumalik kami dahil yun nga, nahulog yung tubig. Pumunta yung tubig doon. Kapalit nito. Malupit, laki ng tama ni ISUSU, mga Paps Idol. Lubog na lubog. Ano nangyari sa ano ni ISUSU? Sa puwet na ano?
Napalo.
Napalo yung puwet ni ISUSU. Kawawa. Ang lubog.
Ano? Ano? Susu.
Yupi.
ISUSU. Ano ka ba?
Yupi yung buong pinto.
Bakit?
May mga Paps Idol, update na lang ulit pag nasa pwesto na. Yo, what up, mga Paps Idol? Si ISUSU, warak. Ayan o. Dala kami sa kanto ng Veterans. Bukas, eh, repair natin yung si ISUSU.
Ayan, kulang. Ha?
Kulang sa kulang.
Eh mamaya pag may bumili. Ubos, bibigay mo agad yan pag may isang bumili. Mga Paps Idol, dito tayo. Sabado ngayon. Maraming tao. Yan. Warak si ISUSU, mga Paps Idol. Bukas, repair natin yan. Kawawa naman. Ayan, oh. Lubog na lubog yung likod eh. Ano, may ano lang ulit mga Paps Idol. Ay, wait lang pala. May flex pala ako. Ito, nagkabit kami ng camera dito, lagayan. Ito. Yan, para mapapanood na rin natin yung pagluluto at saka yung mga bumibili sa atin mamaya. Kapipicture natin, di ba? Sa vlog natin. Okay, sige, mamaya na lang ulit. Ano hinahanap ng customer?
Mayo.
Mayo.
Motor.
Ah, motor. Akala ko yung mayo na pandressing. Mayo yung motor pala.
Mayo motor.
Ah, akala ko <laughs> mayo na ano eh. Pang sisig eh. Quality talaga yun, oh. Okay, mga Paps Idol, mamaya ulit.
7:23. Update mga Pops Idol, 7:23. Marami-rami nang bumili pero marami-rami pa tayong sisig dahil dinagdagan natin kumpara sa mga dati nating tinda. Itlog, dalawa na lang oh. Sa itlog, oh, marami-rami pa. Sakto pa yan, naabot pa yung mga habol mamaya na hindi nakakahabol palagi ng mga nakaraan. Okay, mamaya na lang ulit. Yun, oh, para kay Pops Idol natin yan. Ayun, oh, dinayo tayo ni Pops Idol. Isa sa Pops Idol ng ACTWG. Okay. Pops, oh, maraming salamat sa pagdayo sa tambay. Ayan, Pops Jojo, ACTWG yan. Legit yan. Thank you, Pops. Kanin ang ipares ha, wag alak ha.
Ito tong anak ko eh.
Ah, thank you, thank you. Update mga Pops Idol, 11:19 na. Kakauwi lang namin dito sa bahay.
Medyo di tayo nakapaubos ngayon kasi dinamihan natin kumpara sa mga dati nating benta. Pero ayos lang yan. Ganyan talaga, kasama talaga ang ano. Hindi naman siya totally matumal. Naparami lang siguro talaga yun namin ngayon. Pagdadagdag namin ngayon. Okay, paano, update na lang ulit bukas mga Paps Idol. Kita-kits sa tambayan. Salamat sa inyong palaging panonood at pagsubaybay sa atin. Salamat. Okay, good night. Bye-bye.
Tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe.